Fish is always part of our diet as Filipinos. For most of us, sinangag or fried rice and tinapa or smoked fish that goes well with sliced fresh tomatoes is a perfect combination for breakfast. During lunchtime, it's hard to resist the flavorful aroma of paksiw na isda or fish cooked in vinegar, featuring either bangus, tilapia, or tuna. And of course, dinner is complete to most Filipino families if there is deep-fried galunggong served on their table. Certainly, we wouldn't want to wake up one day with our favorite fish and seafood completely gone. This is the last thing we would like to happen. We wouldn't want to miss our seafood dish, our fisherfolk heroes to lose their livelihood, and the country's earnings to be gone with the wind. Good thing our seas are rich with fish and other seafoods, and we have more than a million fisherfolk whose daily toil is the reason why fish is always available for us. Hats off to all fisherfolk heroes! What we want is for our fish and the richness of our seas to last forever. Our kids and their kids must still taste our distinct fish dishes. But how do we keep our table abundant with fish? Here's a fact. The fish stock in our oceans dwindles. Why? Because we are growing in number, and more and more people are now eating fish. Here's another fact. Fish, just like us, are living things. They need food, shelter, and time to reproduce. With our population getting bigger, they would definitely be on the rush to catch up with our growing number. They are pressured as they need to grow in number too. Sadly, some of them are caught even before they become mature and ready to bear offspring. Worse, they can hardly make baby fish because their homes are destroyed. Coral reefs are shattered by dynamites and other destructive fishing methods. Places where they get food and take shelter like mangroves and seagrasses are cut and have become denuded. We can't afford to lose our fish. We want its supply to be always abundant. That's why your government, through the Department of Agriculture's Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, implements various conservation measures. We implement programs which aim to allow our seas to rest. Rest? Yes, our fishing grounds get exhausted due to overfishing. The seas become less productive when overly fished. What do we do? We establish closed fishing seasons. Simply put, closed season is giving daddy fish and mommy fish honeymoon time. We don't disturb them for around 3 months. Because they have all the time, they produce more eggs and then more fish.
We did this in the Zamboanga Peninsula, Visayan Sea, Davao Gulf, and northeastern Palawan, and it has resulted in more catch. As we have said, fish cannot grow and reproduce with shattered homes. We need to protect their habitats. To do so, we ban destructive fishing methods like hulbot-hulbot or Danish seine. This fishing method breaks up ocean beds, destroying corals and other natural habitats. We don't allow taking of corals and seagrass from our seas. These belong to the fishes. It's their home, after all. We also rebuild fish habitats by planting more mangroves. Since 2017, more than 21 million trees have been planted. When we protect, we guard. But how can we protect the 220 million hectares of Philippine waters if we only have 4 fishery law enforcers? Well, that was before. We now have more than 200 trained fishery law enforcers, aided by more than 20,000 Bantay Dagat volunteers. With enough training, our law enforcers are more confident to run after illegal fishers. Who wouldn't be? To be able to cover more areas, the government bought more patrol boats. 107 units have been deployed and more are coming. When we protect, we guard. We use technology like the Integrated Marine Environment Monitoring System, or IMEMS, to track fishing vessels all over the country and make sure they're following the rules while fishing. This is to ensure that our seas are well guarded so that our fish and other marine life can freely grow and multiply. The government can't do it all alone, however. We need the strength of every Filipino to protect our marine and aquatic resources. Now, do you want to cook and eat fish? Join us! Let's save our seas and make fish a part of your meal.
ISDA't Our Story? Isyu. Solusyon. Diskusyon. Aksyon.
Magandang hapon, mga idol, mga kasama. Welcome back sa ISDA't Our Story? Isyu, Solusyon, Diskusyon, Aksyon. Noong mga nakaraang linggo ay narinig na natin ang iba't ibang kwento ng buhay ng ating mga mangingisda, tulad na lamang ng kwentong panatag ni Efren, punyagi ni Ka Berto, pati na rin ang kwentong layag ng mag-asawang Lando at Mirna. Natunghayan natin ang iba't ibang hirap na kanilang nararanasan, tulad na lamang ng kakulangan sa lugar kung saan pwede silang mangisda, panganib sa paglaot sa iba't ibang pangisdaan at marami pang iba.
Pero sa kanilang mga kwento din natin nakikita kung ano nga ba ang iba't ibang programa at plano ng iba't ibang organisasyon at ahensya upang makatulong sa sektor ng pangisdaan. Ngayong hapon, meron tayong makakapanayam tungkol sa inisyatibong Layag West Philippine Sea. Kasama natin ang spokesperson and Chief of Information and Fisherfolk Coordination Unit ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na si Mr. Nazer Briguera at ang Vice President ng Subic Commercial Operators Fishing Association Incorporated na si Miss Dalma Morados. Magandang hapon, Sir Nazer!
Yes, magandang hapon, mga kasama at mga idol. Isang karangalan na makadaupang palad kayo sa programang ito. At ako po ang inyong lingkod, si Nazer Briguera po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Magandang hapon din po, Miss Delma, and welcome po sa ISDA't Our Story?
Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Delma Morados, Vice President po ng SCOFI po dito sa Subic.
Huwag na natin patatagalin pa. Ang unang tanong natin para kay Ma'am Delma. Ma'am, bago natin alamin kung ano nga ba ang inisyatibong Layag, WPS, kamusta po kayo at ang kalagayan ng ating mga mangingisda ng Subic sa West Philippine Sea?
Sa ngayon, ma'am, ang mga mangingisda po natin dito sa Subic ay hindi po tayo nakakalayag po dahil po sa panahon at sa pag naglalayag po sila, ma'am, ngayon hindi po sila nakakalapit po doon sa Scarborough Shoal.
Kaugnay po nito, Sir Nazer, paano naman po natin tinutulungan o tinutulungan ng gobyerno ang mga mangingisda sa West Philippine Sea, lalo na ang mga apektado sa paghihigpit ng China Coast Guard sa paligid ng Panatag Shoal?
Ang usapin ng West Philippine Sea ay tinutugunan ng pamahalaan gamit ang tinatawag nating whole of government approach. Ibig sabihin, nagsasama-sama ang mga ahensya ng pamahalaan para tugunan ang issue dito sa West Philippine Sea. At ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay miyembro ng National Task Force on the West Philippine Sea at nakaatang sa ahensya na masiguro na hindi naaapektuhan ang kabuhayan ng ating mga mangingisda dyan sa West Philippine Sea.
Okay po. Kanina pa natin na nabanggit, Sir Nazer, ang WPS Layag. Pero ano po ba ang ibig sabihin ng WPS Layag? At ano nga ba ang mga konkretong tulong na ibibigay sa ilalim ng programang ito?
Ang ibig sabihin po ng LAYAG WPS o yung Livelihood Activities to Enhance Fisheries Yields and Economic Gains from the West Philippine Sea ay masiguro natin na mapaunlad ang kabuhayan ng ating mga mangingisda sa West Philippine Sea sa kabila ng mga issues na kinakaharap ng ating mga mangingisda. Komprehensibo ang programang ito. Nandyan yung pamimigay natin ng mga mas malalaking bangka, yung fuel assistance na ginagawa natin, pati yung mga livelihood inputs sa capture fisheries. And of course, nandyan din yung mga interventions in terms of post-harvest facilities. Ang mga lalawigan po na nakaharap sa West Philippine Sea ay kabilang dyan yung Region 1, Region 3, pati po itong Mimaropa. So lahat po ng mga probinsya na nakaharap po sa West Philippine Sea ay sakop po ito ng programa natin na tinatawag nating LAYAG WPS.
Eto naman po para kay Ma'am Delma. Ma'am, sa nabanggit po ni Sir Nazer tungkol sa WPS Layag, gusto naman po namin malaman kung paano po kayo natulungan ng programang ito ng BFAR.
Sa amin po, ma'am, natutulungan din po nila kami sa pagpa-training sa amin. Katulad dito sa amin, ma'am, ay tinuruan po kami na tuna flakes po, ma'am, at binigyan din po nila kami ng kagamitan. So, malaking bagay po yun sa amin, ma'am. Na makatulong din po kami sa mga asa-asawa po namin na naglalayag po sa West Philippine Sea.
Sir Nazer, sa inisyatibong ito, sure ba tayo kung tama ang pagpapatupad ng WPS Layag? Kumbaga, paano ba natin nasisigurado o masisigurado na makakarating ang mga bangka at equipment at livelihood support at training sa mga higit na nangangailangan? Dahil na nga rin sa last episode, paano din ba sinisiguro ng inisyatibong ito na kasama ang mga kababaihang mangingisda sa natutulungan ng programa?
Unang-una, syempre, meron muna tayong ginagawang assessment, no? Kung ano talaga yung aktual na pangangailangan ng ating mga mangingisda pagdating sa kanilang kabuhayan. So, bago natin ipinatupad itong LAYAG WPS, inalam muna natin ano ba talaga yung pangangailangan ng ating mga mangingisda. And then from there, sinisiguro natin na kwalipikado ang mga beneficiaries ng programang ito. So, unang-una dyan na dyan yung basic requirements natin na kailangan rehistradong mangingisda ang mga beneficiaries po natin. So, sa ganitong paraan, masisiguro natin na talagang doon sa tamang mga beneficiaries napupunta ang mga programa at proyekto ng pamahalaan at nasisiguro natin na ito'y nagkakaroon ng epekto upang mapaunlad ang kanilang kabuhayan.
Ayun naman pala, no? Miss Delma, matanong lang po namin, nagamit na ba o nakalayag na ba ang bagong fiberglass boat na galing sa BFAR? Nagamit nyo na po ba ito sa Panatag o Bajo de Masinloc? At bukod po ba dito, may iba pa po bang naidudulot ang programa o kaya po paano kayo natulungan ng BFAR at FishRight?
Yung binigay po ng po sa amin, ma'am, na itong water, sa ngayon po, ma'am, hindi pa po nakapaglayag kasi nga kararating lang po yun sa amin at may ganitong sama po ng panahon kaya hindi pa po naglalayag. So, ma'am, ang BFAR at saka FishRight po, nagpapasalamat po kami. At marami pong naitutulong po sa amin, katulad po yung sinabi ko na training po nila kami na mag-ano ng mga tuna flakes, ay yung paggawa ng sa iba po namin na mga ano mangingisda ay yung pong paggawa po ng smoke fish. Tapos nagpapasalamat din po ako sa FishRight USA kasi nga po marami po kaming nalalaman po sa kanila. Katulad po yung mga pagtitraining po namin, malaking bagay po at nasusuportahan din po nila kami sa financial po pag may mga ginagawa po kaming pa mobile, natutulungan din po nila kami. Kaya at saka po yung sa BFAR po natin ay nagpapasalamat po ako at nagbibigay po sila ng fuel po doon sa laot sa mga mangingisda po. So maraming maraming po sa amin, ma'am. So nagpapasalamat po kami sa BFAR at saka po sa FishRight USA po.
Okay, last na po tayo para po sa panghuling katanungan natin kay Sir Nazer. Sir, ano po ba yung tunay na ugnayan o relasyon ng fishery livelihood at ng biodiversity conservation? At saka paano po isinusulong ng BFAR at FishRight yung sinasabi nga nating biodiversity conservation?
Pagdating kasi sa industriya ng pangisdaan, no, kailangan maintindihan natin yung prinsipyo na tinatawag natin na balancing fisheries production with conservation. Kasi ang karagatan natin ang pinagmumulan ng kabuhayan ng ating mga mangingisda. Kung hindi magiging sustainable o likas kaya ang paggamit ng ating karagatan, hindi natin maipagpapatuloy yung kapakinabangan ng mga mangingisda mula rito. Kasi kung sisirain natin ang ating karagatan, wala nang aabutan pa ang mga susunod na henerasyon na mapakinabangan nila ang pangisdaan at yamang tubig. Kahit patuloy na nagsusulong ang pamahalaan ng mga conservation measures katulad po ng closed fishing season, pagtataguyod ng mga marine protected areas, pagsisiguro na malago, malusog ang ating mga bakawanan, dahil ito ang tirahan ng ating mga isda na tinatawag natin na mga marine habitats. So parang ano yan eh, parang isang pamilya. Hindi makapagpaparami ang isang pamilya o hindi nila mapagyayaman ang kanilang pamilya kung wala silang tirahan. Ganon din ang ating mga isda. Kapag sinira mismo natin ang tirahan ng ating mga isda, wala tayong aasahan na produksyon ng isda. Kaya dapat balanse. Nagsusulong tayo na mapataas ang ating fisheries production, pero kasabay nito, dapat isinusulong din natin ang pangangalaga ng ating karagatan at pagbibigay natin ng proteksyon sa tirahan ng mga isda. Sa ganitong paraan lamang masisiguro natin na ang susunod na henerasyon ay may aasahan pang yaman mula sa ating karagatan.
Ayun na nga, mga idol, mga kasama. Madami tayong napulot mula sa kanila, kina Sir Nazer at Miss Delma, tungkol dito sa WPS Layag. Pero bago ang lahat, ayan, Ma'am and Sir, meron po ba kayong panghuling mensahe sa ating mga tagapakinig? Siguro po mauna na po si Ma'am Delma.
Nagpapasalamat lang po ako, ma'am, sa BFAR at saka sa Fish Rights kasi marami po kami natutunan po sa kanila at saka marami po naitutulong po sila po sa amin katulad po sa Fish Rights. Lagi po kaming nagte-training po lalo po dyan sa mga ano po natin dito sa katulad po ng Eco Warriors. Marami po kaming natutunan, ma'am, na kailangan pangalagaan po ang ating karagatan. So, ito din po, ma'am, ay maibabahagi rin po namin dito po sa mga kasamahan po namin na mangingisda po dito sa Subic para pangalagaan po namin yung mga dito po sa baybayin po namin po dito sa Subic. At sana po itong mga programa po na ito ay malaki ang naitutulong po sa amin, kaya po yung mga naibabahagi po nila po sa amin ay papangalagaan din po namin, ma'am. Binabati ko lang po yung mga kasamahan doon na SCO5 po dito sa Subic at saka lahat po ng fisher folk po dito sa Subic. Binabati ko lang po sila ng magandang araw po. At nagpapasalamat po ako sa BFAR at saka sa Fish Rights USA po, ma'am, sa mga tulong po na naibibigay nila po sa amin, sa mga pa-training po nila po sa amin, ma'am.
Ayun. Maraming maraming salamat, Miss Delma, sa paglaan ng oras para samahan kami ngayong hapon para mas lumalim pa ang aming kaalaman at sa kung ano nga ba ang tunay na nangyayari sa inyo na aming mga minamahal na mangingisda. Alam nyo kasi, hindi rin kasi biro ang araw-araw niyong tinatahak. At syempre, punta naman tayo kay Sir Nazer. Sir, any last message po to all our audiences and possibly other organization or agencies na nakikinig sa atin ngayon?
Nung una siguro, pinag-usapan natin ang LAYAG West Philippine Sea. Ang mensahe kong nais ko ring iwanan sa ating mga tagapakinig, ano, dapat malinaw sa ating mga Pilipino na atin ang West Philippine Sea. Mismo ang ating Pangulo ang nagbigay diin na ang West Philippine Sea bilang bahagi ng Pilipinas ay hindi kathang-isip lamang. Nananawagan tayo sa mga dayuhan na umaangkin, particular sa China, na pakinggan ang panawagan ng Pilipinas na igalang ang pandaigdigang batas, ang arbitral ruling. Matagal nang napagdesisyonan na ang West Philippine Sea ay bahagi ng katubigan ng Pilipinas. At ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay dinadala ang boses ng ating mga mangingisda, ng mga mangingisdang Pilipino, na walang ibang hinahangad kundi malayang makapangisda, likas kayang mapakinabangan ang karagatang pag-aari ng Pilipinas. Pakinggan po natin ang boses ng mga mangingisdang Pilipino.
Ayan, thank you so much sa ating mga interviewer. Ayan, marami tayong mga natutunan kina Miss Delma at Sir Nazer. And syempre, mapalad tayo at nabigyan tayo ng pagkakataon na makausap si Miss Delma at Sir Nazer at mas lalong nabigyan linaw o mas nagkaroon tayo ng idea tungkol sa totoong nangyayari sa ating mga pangisdaan. Kasi di ba, alam niyo yon, sanay na tayo na sinasabing mangingisda, eh talagang nangingisda lang sila.
Tapos dumadating na lang sa hapagkainan natin yung mga ani nila. Ni hindi nga natin alam na pati pala ang mga kababaihan, eh, malaki talaga ang parte sa industriyang ito. Kaya naman, mga idol, mga kasama, patuloy nyo kaming samahan dito sa ISDA't Our Story dahil hindi lang kami naglalahad ng kwento na sigurado namang kikiliti sa inyong mga tenga. Ngunit layunin rin namin na magbigay kaalaman at kumbaga ay tumulong ng mas mabigyang pansin ang sektor ng pangisdaan para mas lalo pang umigting ang ating suportang maibibigay sa ating mga mangingisda. Para sa karagdagan, ayan, para sa mga kasama natin, mga idol natin, talaga namang dito sa ISDA't Our Story talagang makaka-relate kayo dahil nga naman ito ay tungkol sa mga mangingisda. At dahil tayo ay nandito sa Pangasinan, syempre, marami sa pagitan o di kaya naman sa mga gilid ng ating probinsya ay isa rin silang mangingisda. Ayan, at kung sakali pa lang hindi nyo kami naabutan at napakinggan live dito sa istasyon, ay maaari nyong ulitin ang ating mga episode dito sa Facebook page ng iFM Dagupan. At mga idol, mga kasama, available na rin sa Spotify at YouTube ang ISDA't Our Story? Isyu, Solusyon, Diskusyon, Aksyon. I-search nyo lamang sa Spotify at YouTube ang channel ng Dear iFM. Muli, mga idol, mga kasama, ayan, maraming salamat kay Miss Delma at Sir Nazer. Saludo po kami sa inyo at magkarinigan ulit tayo next week dito sa ISDA't Our Story? Isyu, Solusyon, Diskusyon, Aksyon. 2:30 PM hanggang alas 3 ng hapon, mapapakinggan nyo kami. Ako po si Idol Ruru Hugutero, ang inyong nakasama muli dito sa ISDA't Our Story?
ISDA't Our Story? Isyu. Solusyon. Diskusyon. Aksyon.